Nakauwi na ng bansa ang ilang Pilipinong naipit sa digmaan sa Israel at maging sa Gaza Strip. Patuloy din ang pagtawid ng mga Pinoy sa Rafah border papunta sa mas ligtas na Egypt. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
2004.
Sariwa pa sa alaala ng OFW na si Gemma at sa asawa niyang doktor na Palestinian na si Iyad kung paano dinurog ng giyera ang Gaza City.
When this one,
Kaya naman nang magkaroon ng pagkakataon, di sila nagdalawang isip na sumama sa repatriation na ikinakasa ng ating gobyerno. Kasama nila ang dalawa nilang anak.
Pag may war talaga, talagang mahirap yung mag-stay ka doon.
this war the most dangerous, most dangerous. They are killing civilian, only civilian. They did not kill even one soldier. Just they are bombing the towers and the people inside during the day and during the night.
Kabilang ang pamilya ni Gemma at Iyad sa 41 Pinoy repatriates at 7 Palestinian na dumating sa NAIA Terminal 3 kagabi. Sila ang ikalawang batch ng mga inilikas mula sa Gaza. Patuloy naman ang pagtawid ng mga Pinoy sa Rafah border crossing mula sa Gaza papuntang Egypt. Bumisita roon kahapon si Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega para kumustahin ang sitwasyon ng mga Pinoy na nalayo na sa bakbakan. Sa 137 na Pinoy sa Gaza, 111 na ang nakatawid pa Egypt. 13 ang nadagdag sa mga Pinoy na nakatawid na papuntang Egypt kahapon. Kabilang sa kanila si Carmelita na 3 dekada na sa Gaza. Bagamat di nabago ang sigalot sa lugar, ito na raw ang pinakamalalang gyerang naranasan niya.
Thank you po, thank you very much po sa ating lahat. Sa picture
Lalo't kaliwat kanan ang pagsabog ng bomba. Dagdag pa riyan ang pasakit sa kakulangan ng mga pangunahing pangangailangan.
wala, wala po. No food, no electricity, no internet. Wala po lahat. Everything is cut. Kaya survive na lang po talaga. Swertihan na lang po ang makaligtas. Swerte na lang po ang Pilipinang, ang mga tao na nakaligtas. Wala pong ligtas talaga.
Bukas ay inaasahang may 14 na Pilipino at 5 Palestino na mula sa Gaza ang darating sa bansa. Pasado alas 3 ng hapon naman kanina nang lumapag sa bansa ang 37 Pinoy lula ng repatriation flight ng gobyerno mula sa Israel. Ito na ang ikapitong batch ng repatriates mula Israel na nakauwi ng Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.